Rice ka?
Bawang na yan.
Tama na, thank you.
Excuse me, salamat. Ah, bahala na ka dyan sa lamisa.
<laughs>
Tumaba. Tumaba.
Grabe.
Sarap. Gutom ako.
Nakakapanghina.
Babalik pa rin.
Go, go. Sorry.
No?
Babalik pa rin.
Bye me. Mga panghina pag wala kang kain.
Tayo.
Food is so yummy. <laughs> Grabe, rice is so good. Why does rice have to be so good?
Ang rice.
Gusto ko.
Alam mo kung bakit nagpasarap din sa rice ayun, no?
Kasi, kinuha ko.
Di ba may tuyo tayo?
Hmm?
Di ba may tuyo tayo?
Tuyo? Oh, I think so.
Pilipitin.
Di pa ba yung sira?
I don't think so. Hindi pa.
Wala na na to.
Wala na.
Luto.
Ito, sa'yo, meron ka.
No, you always have it.
Gusto nyo, magluto ako ng ano, pilipitin.
So he doesn't eat egg.
Ayos pa ba yung tuyo?
Uh-uh.
Grabe.
Pwede.
Bukas na lang ng umaga.
Ginutom si Tin, no?
Go for it.
And bagoong.
I want mango.
Mango. Mango.
Mango, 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 mango.
Ah. Babuyan Island.
Ay.
Ito kay Denise.
Yung.
Ito ang hotdog.
Grabe, ang sarap! Shiba. Shiba, shiba.
Babuyan Island. Ah. Bahala na niya eh.
What?
<laughs> Si Divine. Sige, bye! Woo! Bigay ito tayo dito. Hataw na.
I have too much ketchup. Look at my ketchup.
Sarap ba yung pag may ketchup?
Go, go, go.
Kailangan pa?
Go. And there's new one. Pero tapos this one first.
Yeah, sure.
Hindi na ka.
Kanino to? Kahit kanino man yan.
Magluluto ako ng ano, ng tuyo.
Babuyan. Ate Wendy, Babuyan Island.
Everyone's eating their hand.
Bahala na kayo kung kanino man kutsara to.
Si paring Carlo ata yan.
Chararat, no?
Wala na naman yung tuyo eh.
Wala na?
May dilis pa.
Hindi, doon. Ha?
Meron dyan.
Mm-mm.
Hindi, sa left.
Dito?
Left. Left. Yan.
Oo.
Dilis!
Bukas, sa bukas. Dilis. Buntag.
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 Wala namang...
Morning.
Pwede magluto ngayon, konti lang.
Sige, luto ka.
Pwede.
<laughs> Bye!
Pwede.
<laughs>
Party in my mouth. Party in my mouth. <laughs> Contact for me, okay?
Divine, luto ka pa.
Paano to?
Contact for everyone.
Peprito ko lang.
Oh, break lang. There's extra bag in the drawer.
Babuyan Island.
May bagong kanin?
Oo.
May bagong kanin?
Dito.
May gulay.
Kailangan mainit ba?
Natikman mo rin din.
Ano?
Ito. Pwede mag-transfer lang. Sugar, put sugar, please.
Bakit may bagong kanin?
Ganito kadami yun?
Bahala na.
Not dami, but you know, okay lang. It's so good.
Gamay lang.
Bahala na.
Say stop ha.
Luto ka, munggo?
Ate Wendy.
Luto ka?
Babuyan Island.
Sino pa ba yan?
Dito.
Okay na yan?
Oh.
Pangaba?
More?
Okay na.
Ah, hindi na pakialam mo.
Then put sugar,
Wala naman talaga akong
Oh, mamaya.
vinegar, konti.
Oo.
Hindi pa yung luto?
Ano yun?
Ano ka ba?
Ito.
Okay.
Sugar and vinegar. Masarap. But let's make it crispy.
Asan si Denise? Sugar? Naligo na siya?
Oh, tapos na.
Okay.
Magbilis siya.
Bili ka na lang ba? Magsugar?
Sugar or vinegar.
Say, sige pa.
Gamay lang. Gamay lang ba?
More? Tama na.
Okay lang. Up to you.
Grabe.
I love it.
Lami kaayo.
Ano nangyari sa diet niyo?
Wala, walang diet-diet.
Wala na.
Ah, wala na.
Ano ba sa diet?
Wala ko nasabing diet.
Sabihin mo paglalagyan ko ng vinegar.
Hindi uso diet dito, no?
Na lang, treadmill na lang bukas.
Bigger flare.
1 hour.
Shit, boy.
Bawas ng 500 calories.
Gutom na kami!
Bahala kayo. Wala nang gulay. Kawawa na si Denise.
Gusto ka?
Ah!
Kain ko.
Sige.
Bawal din pala sa Denise. Hot dog.
Chararat!
Tararat.
Chararat!
Ano nangyari?
Nawalan ako ng kontrol.
Diet.
Pahinga na.
Really, why so silent?
Gutom, te!
Did I irritate you today?
Sobra.
Still two more going up.
They split just the final.
Scared.
Siguro, oh, na final ng bags sa Contra Battles at the top 8.
Can you imagine if ano,